Wow! Patingin nga, Mama.
Oo.
Wow! Oh, lalaki ng banak, mga kadilag.
Yo. Aba, oh.
Galing sa mga limango.
So, salagpat.
Wow!
Tama, taba. Ha? Salagpat na yun.
Katataba.
Ayo, salagpat niya.
Si Mami, madami na ding nakalibre. Oh. Mama, idagdag mo pa itong bigay ni Lolo Mado. Ah.
Tatalsik.
Isang banak. Wow! Hello mga kadilag! Welcome back sa aming YouTube channel. So, good morning po mga kadilag. Bali, ako po'y maagap nagising dahil kami po ay pupunta ngayon sa tabing dagat at mananagbo po kami ng isda dahil sila tito po at saka sila tatay ay naglambat po doon sa may tapat laang. Marami daw pong huling isda, mga banak at bangus. Kaya kami pupunta doon nila mama. Ayan mga kadilag, bago pala ang paliwanag dahil mag-aalasin ko pala ngay ang dalawang bagets. Kasama yan, no?
Maganda, mawili sa akin.
<laughs> Si Bolbogs. Ayan, at nandito na po kami sa tabing dagat, mga kadilag. Sikat na ang araw.
Oh, jogging.
Jogging. <laughs> Bo, jogging, bo. Oh, lamig. Iba na ang lamig, mga kadilag. Talagang nanonood na. Ayan, at pupunta po kami kay Fox. Fox, ano? May huli? Ha? Hindi pa. Aga po. Ngayon mga kadilag ay mag-aalasin ko pala, kaya madilim pa. Maganda yung jacket mo, honey. Nakikita ko lang ngayon ganyan. Ah. <laughs> Nailaw, honey. Ayan, at ilulusong din nila Lolo Mado mga kadilag yung kanilang bangka. Aba, narito pala si Vlogger. May mas maaga pa pala. <laughs> Niloloko ka ni Mama. 3:00. Titingnan na, Fox. <laughs> Yan po mga magkakapatid, oh. Pag yan ay mga nagsipagbinata. Ah, madaming katukatulong. Oh, maglalakad-lakad din mga kadilag. Oh, si Mama. Mama!
Oo, saan eh?
Daming huli.
Siguro, eh, kuya, eh, madami din daw kagabi.
Nangangalas.
40 piraso daw. Ay, yata banak.
Oh, sila Tito naglalakad. Yata sa kanila isasabang po.
Ano ko saan
Ah,
kukunin nila ang bangka?
may mga bangka din pala mamang ibahan eh. Naglambat din siguro.
Ibig sa kayong paglangoyin.
<laughs>
Ay, huli.
Payuho na po mga kadilag sila Tito. Nilalagay na yung
Kinukuha na yung bangka.
ilulusong na yung bangka. Oh, basag ka ng alon. Oh, si Talambo. Si Talambo parang duwende. Ha?
Bakit sa paa?
Oh, sa paa. Naliwanag na din mga kadilag.
Ay,
Oh. Oh, laki ng alon. May gulong-gulong mga kadilag. Ah!
mama mo.
Katukatulong si Panyo. Si vlogger po. Si Panyo, tas si Tito. Tas ay si Fox.
Ay, halina kayo dito.
Oh, kayong dalawang bagets. Lina kayo.
Dito na tayo, dito na. Kukuha.
Oo. Ibig sabihin, mama, iniwan lang nila yung lambat doon sa gitna.
Oo, sila nakapunto.
Ah.
Sila nga, tingnan ko nanay.
Ayun.
Maitim. Kanina ko.
Kukunin na po nila Tito yung lambat. Tapos ay sila ibabalik din doon. Bo, halika at malalaki ang alon. Baka ikay madala. <laughs> Oo, hala, hala, hala. Hindi na kita maaninaw. Ah! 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 Talaga namang huwag kang magbasa. Oo. Ganito naman mga kadilag ng ano, langit. Ito ay saktong exercise na din. Sisikat na si Haring Araw. Bo, huwag kang magbasa. Malamig. Hindi po pati magandang maligo. Ha? Ah, ginagano. Iniitsa mamahan eh, yung lambat. Bayo na agad sila tito, oh, han eh. Sila tito yun, mama. Sila tito. Okay, oo, na po agad sila tito, mga kadilag. Kukunin na din po mama yung lambatan eh.
Oo, bumubulong nila.
Nilalangoy na ni tito.
Ganda ng sunrise. Unti-unti na pong nagliliwanag mga kadilag. Peohon sila dito.
Hintayin natin dito.
Hinuhugot na yung lambat. Oo.
Hintayin natin dito.
Tayo natin, Bo.
Hintayin daw natin. Hintayin, sabi natin lang.
Oo, hintayin nga natin. <laughs> At baka may banak.
Hintayin nga natin.
Oh. Ay, masarap-sarap iyon. Hani, Bo?
Oh. Aba.
Kapoy yata banak ang ulam ninyo.
Oh. Ayun. Tayo may banak na
Ilan? Ilan banak?
tatlo.
Wow! Ay, may gulong! 1, 2, 3. Oh! Nakakatakot buhan eh sa dagat, Bo. <laughs> Si Boy parang wala lang. Wow, lalaki ng alon, Bo. Yun po'y gulong-gulong, mga kadilag.
Malalatakot diyan.
Oh, mababasa ka, halika. Kaya ang mga mangingisda ay dito lang sa tapat ng isda. Nakakaanong pumalaot ngayon. Ayun pa. Meron pang nagbabayanihan doon, pagbubuhat. Siguro magbubuntog din sa gitna. Ay, may madaming huli yung naduduhon. Bo, tingnan mo, ganda ng langit. Hani? Ano?
Sino nagpapula?
Sinong ano?
Sino nagpapula?
Sino nga kaya? Sino baga? Si Papa Jesus.
Kuya Richard.
Sino?
Kuya Richard.
Oh, <laughs> sino si Kuya Richard?
Ang Papa na Mara.
Abo, ay patay na iyo. Ito si Kuya Richard ay yung papa ni Bini Mara. Hindi pa rin makalimutan ni Bo. Sige nga, Bo, sulat mo nga pangalan mo. Titingnan ko kung marunong ka na. Hop. <laughs> Bo. Jeb. Bo, maganda sulat mga kadilag. Oh. Jeb. Hop. P. <laughs> Bakit di magkakasinlaki sulat mo? Hop. Moy.
Ganda pala ang handwritten na ito mga kadilag ni Buo. Moises. Jeb P. Moises. Wow! Tingin niya, angat ka. Angat ka. Wow! Ganda naman ng sulat ng Kuya Bo. Marunong na pala yung magsulat. Very good. <laughs> Ganda ng araw mga kadilag. Ayan mga kadilag at sila tito po ay papunta na dito. Tatabi na. Ba, sila Lolo Mado kaya. Ayun, maganda pala at may makina. Op, op, oh, galing. Ano? 2, 3. <laughs> Nabilang pa ako eh. Oops. Ba, pati aso'y nakuha, no? <laughs> Pati yung aso'y nakiki-itchoso. Nakikibuhat si Bigat. <laughs> Oh. Ito naman po ay sila Lolo Mado. Ba?
Maganda!
Wow!
Wow!
Banak!
Talaga.
Oh, yan ang masarap.
Wow! Ini, oh, tingnan mo. Oh!
Bangus yan eh.
Laki, bangos.
Kala ko'y banok, banok yata isahan.
Bana. Paparehas, yung bawa.
Banak, oo. Ang daming huli.
Ba?
Ba, talambo. Tinan mo, talambo.
Ay, bumuntog na din sila.
Bangos, ano eh?
Bangos.
Dahil ulit si Kuya Adong.
<laughs> Ito naman po, sila tito naman ang iaahon ng bangka. Oh, si tatay sinasalubong. <laughs> Oo, oh, oh, oh. Bo, oh. Yan.
Oh, taas pa na kaunti. 1, 2, 3. Oo. <laughs> Kunwari ako'y nakikibuhat. <laughs> Ay, ay. Up. Wow! Patingin nga, mama.
Aba!
Wow! Yeah, oh, lalaki ng banak, mga kadilag.
Ba, may salagpat na. Yo.
Aba, oh.
Ito salagpat.
Kaliwa ko.
Wow!
Ito, mataba.
Ha? Katataba.
Salagpat na yun. Ayo, salagpat niya. Ano, mataba.
Ay, mama tito.
Ha? Alimango.
Para mas madami dun sa inyo.
May banak pa yan, mama.
Oo nga, madami. Madami lang yan. Kaya eh, ako na magkakanggal noon. Baka.
Nagtatantalon po.
We, di nga.
Magkano ba kailangan? Dinadalawa nila.
Ay, kikiluhin.
Ah, kiluhin po.
Oo.
Kinuhin.
Kiluhin na.
So, plano na.
Para tayong kilo na eh.
Dapat pala, dinala mo yung kiluhan namin. May price na yun.
Tabi pa niyo. Bibilangan ko yung banak.
Nilalagay na po ni Fox yung mga banak sa sako. Ilan? 7. 8. Ako bibili din.
Wala, makaluhan sa akin na yun. Wala kaluhan. 14, 15, 16, man eh.
Dalawa-dalawa oh.
Ay, kasama na po yan. 16.
16 huli ninyo? Ay, kahapon.
27 saka 21.
Okay.
48. Tatay ba tatay?
Paiyaw na naman ako. Nini, bibili ka ba?
Oh, bibili ako. Wow, may paiyaw si Tito.
Nakila ba sa'yo? Ano na eh?
Ha? Isa lang. Madaming banak, han eh.
May tigi pa ni.
May huli pa pala kayo kagabi.
Salamat. Oo, sumama ka pa dun. Nano, kala dito.
Ah, nakala Tito. Oh, si tatay, aba, si tatay nakalibre din. Oh, di na bibili. Oh. Pangsigang. Wow. Madami si Mamang Pre.
Maraming pre. Kinakain ng aso. Kunot. Kami isip na madali.
Isilid yan.
Kung kinain ngayon kahapon yung kinain ng aso.
Ay, sige. Ay, tiga. Kukuha ka rin ba dati? Ay, dito ah.
Doon tayo makakapag-kilo sa mga kalkulo.
Ano doon na asa ko? Ay, oo nga. Ilang kilo ate? Isa.
Tito ako din, isa.
Ay, sila mga sakot din mo.
Ayan mga kadilag. Ito'y dadalhin doon sa may kiluhan. Oh, katataba.
Doon lang kita kumuha ang ulam dong sa ano ah. Ay.
Dapat tayo doon tayo, magkikilo nito.
Dapat tayo doon sa may tindahan dito. Paano baka may kiluhan doon? Akala. Ayan mga kadilag, at ako'y bibili din ay doon na lang sa bahay, kikiluhin sa amin. Ayan.
Oh, ito pa isa.
Sila Pox ay nagsisilid na ng ano, ng lambat.
Ate, intindihin ko yung isda doon hanay. Intindihin ko yung kwan doon.
Ba, may isa pa. <laughs> Sayang Pox.
Lagay mo sa ano, paripe.
Bigay mo kay tatay. Yun. Kami ibabalik na si Mama Ibeoho na. Kami pabalik na sa bahay.
Ba, may paihaw!
Bakit? May paihaw. Wow! Thank you po. <laughs> Bigay ni Lolo Man. <laughs> Oh, naka-video. Shout out. <laughs>
Go!
Wow, madami.
Daming huli han eh. Ay, talagang
Oh. Aba, yung huli.
talagang
Pwede pa po, mga kadilag. Oh.
hindi bangus.
Siya nauuna yan sa ano, sa lahat.
Abay, may bangus nga han eh.
Madami mama din, eh.
Madami rin dito.
Wow. Oh, di pa tapos magkalas.
Ulam.
Ano, madami.
Ulam ang huli ng mga doon kahapon, hindi pa nauulam. Nasa bahay.
Kuya, may ako din daw doon sa iyo.
Ba, si mami madami na ding nakalibre. Oh. <laughs> Mama, idagdag mo pa itong bigay ni Lolo Mado. Ah.
Talsik.
Isang banak. Wow.
Salamat, Chong!
Salamat po. <laughs> Yan po yung kapatid ni tatay, yung nagbigay ng banak.
Nakaihaw pa.
<laughs> Ito lang ba yung sasabay na sa kuya?
Asabay na yun. Yun.
Ah, sige. Ito ko'y kukuha din kay tito ng isa. Bayan po yung sa amin. Ah. Sambunot.
Ay, isang kilo yun na kinuha.
<laughs> Walang lalagyan kaya ang bunot.
<laughs> Ito na po kami sa bahay mga kadilag. Pwede po yung isda. Oh, nasa bunot naman ang isda ni mama.
Nagagawa ng paraan. Wala lalagyan ay.
Oo. Yung banak na binibili kong 1 kilo ay na kay tito pa. Dito na lang kay kiluhin. Ayan mga kadilag, at ito na po yung binili ko kay tito. Ayan po si tito. Ah.
Ayan mga kadilag, bali ito po yung banak na binili ko po kay Tito. Bali ito naman po yung aming isda. Ito po ililinisin ko na din. Ito mga kadilag ay bibigyan ko si Kagwapo lang. Dahil yung nanay niya ay paborito po ang banak. Kaya yan. Ako po ay bumili ng 1 kilong mahigit. Tatanggalin ko na sa kiluhan. Halatang matataba ito mga kadilag. Ayan mga kadilag, at lilinisin ko na po itong isda.
Iya. Oh, yung pusa.
Daming pox pang sigang.
Dali, ano eh. Sarap.
Oho.
Sarap ata nang din sa lagpat. Ito, oh.
Masarap daw ito ipaksiw, itong banak, sabi ni Papa, tumawag.
Ito, ito masarap. Sinigang.
Ah, ito.
Ay, sabi ko na yun. Sus. Nanay kay sa lagpat. Masarap sigang.
Nasa na si Talambo?
Andun. Magaling na daw.
Ito po'y kahuhuli lang. Talagang sariwang-sariwa. Ayan mga kadilag, at nalinisan ko na po itong isda. Paghihiwa-hiwalayin ko na din. Bali yung banak ay ipapaksiw ko mga kadilag. Dahil yon ang masarap na luto sa banak. Paksiw. So yung banak ay 3 peraso. Lalagay din natin mga kadilag itong maliliit. Oh, nagmamarites na naman si Messart. Ayan, yan po ang ating ipapaksiw. Tapos ito ay lalagay sa ref. At ito pong isda ay akin ang lulutuin. Bali, ito po ay aking ipapaksiw. Yan, nilagay ko na po sa kaserola. Lagyan ko na din ng sibuyas bawang mga kadilag. Lalagyan ko na din po ng asin. Lagyan ko na din po ng suka mga kadilag. Ayan, lagyan ko din mga kadilag ng paminta.
Ayan, natatakpan ko na mga kadilag. Check na natin mga kadilag kung luto na ang ating paksiw. Luto na ito. Pwede na itong ahonin. Pwede na din pong kumain mga kadilag. At naahon ko na po ang ating paksiw na banak mga kadilag. Sinama ko na din yung maliliit na isda. Ayan. Halata sa sabaw na mataba mga kadilag. Kain na na mga kadilag. Lord, pagkain. Yan, nakalibre na tayo mama ng ulam. Meron pa doon sa rep. Tinabi ko yung ilang piraso pa. Naman ba? Libreng ulam po ito mga kadilag. Sarap! Oo, halata naman po sa sabaw. Kain po tayo. Grabe mama, ano? Taba, taba. Sarap.
Much, much, much later.
Ayan, at nandito na po ako sa Anuling Kalakagwapo lang at by the po, banak.
Ha? Oh, dami.
<laughs> Favorite mo po iyan.
Dito lahat ito.
Oo. <laughs> Welcome po.
Salamat. Ito yung paborito ko.
Oo nga po, kaya po kayo naalala ko. Ayan po yung matataba.
Salamat ng marami.
Oh.
Oo nga, oh, dami huli. Thank you, Kadilag.
Welcome po.